Ay, sibat.
Naisda lagi.
<laughs> Naisda ta?
Ano adon?
Ha?
Na.
Naisda?
Oh.
Eh, nakaisda mo larat kirat.
No datang.
Ha?
No datang ngono.
<laughs> Nakaisda.
Oh, na
Ayaw ipangari.
Ay, ta, basigito na ta si Ramir na ta.
Ipangari nga ba? Ipangari.
Ha?
Ipangari na ho.
Unsa man ni?
Hito lagi.
Ha?
Hito.
<laughs> Ha?
Nakunitan lagi mo. Nagunitan mo?
Pagamping ta, pagamping.
Oh, paghinay ha, paghinay.
Ito. So yun mga idol, magandang hapon. <laughs> Tingin dito ba?
Yun mga idol, oh.
Tingin dito ba? <laughs> Ayan.
<laughs>
Yun pala yung gagawin namin mga idol, no?
Ano?
Mangunguha ng talangka.
<laughs> Papiitan niyang kamay niya mga idol.
<laughs> Ayan doon sa ano, sa maliit na sapa ba?
<laughs> Oh. Itong lagayan mga idol, punon ko na mo para makahuli ng daghan ba.
Yun. Try namin no, mga idol, manguot ng talangka ako ba? Kasi hindi pa ako sanay. Sana masanay ako, no.
Paturo ka kay Master.
Oh, paturo ako ni Master mga idol.
Kana.
Kasi bunguton yan siya.
Oy, walang bungot mga idol.
<laughs>
Gilimpyuhan ko yan.
Oh, oh.
Ito, klaro.
Ako ra. Wag lang.
Ah, agara. Oh, yung taga-video natin mga idol.
<laughs> Mahihiya siya mga idol. Oh.
Oh.
Mahihiya.
<laughs> Hindi daw siya magpapakita.
<laughs>
Yun, so yun.
Walang hiya-hiya mga idol.
Ha?
Oh.
Walang hiya-hiya.
<laughs> So yun, gamitin ang yung ano mga idol.
Mahihiya siya. Ano?
Yung kuha namin kung marami, di hati kami ni Master. Yun.
Hati?
Oh, hati.
Eh, bago pa kayo ko nagngayo. Ay, no, imo na po na lang, imo na po na. Para imo na po na, ha?
Oh. Yun, mga idol, magsisimula na kami.
Imo to. Kasi, kumakain na niyan.
Hmm?
Kumakain niya ng iyang mama ba?
Ah, ano?
Mukhaon ko na ng talangka.
Yun talangka no. Sarap yun, talangka. Oh.
Masarap yung mga talangka mga idol. Manguhuli kami ng marami yan sa sapang maliliit ba?
Maliliit. <laughs> Oh.
Sana makahuli kami. Ni Idol Tata. <laughs> Yun mga idol.
Good.
Ito na mga idol.
<laughs> Yun mga idol. Tara, sana masabayan nyo kami.
Yon mga idol. <laughs> Tabok na kami, ibasa naman ang itlog.
Yun, tabok. Sana naman ulit.
Bruno. Hali, sama ka. Ah.
Yan.
Yan. Punta kami dyan mga idol, oh. Dyan lagi kami nangunguha ng talangka.
Ah, dyan tayo.
Baka sakali may mga nakatira na ulit. Sana makarami sila ng talangka mga idol.
Tara, magkahuli.
Oo, makahuli yan.
Oh, yeah.
Yung rami lang yung pinag-usapan.
Para may sulod ba?
Bruno.
Oh, hindi yan marunong lumangoy eh.
Bruno. Bruno.
Lagi.
<laughs> Bruno. Eh, salom yan, salom.
Oo. Hindi ka mo magkapagkapa, oh.
<laughs> Pularat, pati aso, pularat.
Oh.
<laughs>
Di na kamao mo lang ngayon.
Oh, yung
Di na kamao mo lang ngayon.
Oh, oh.
ibang aso hindi naman ganyan, oh.
Ah, sige.
Oh. Pati aso pularat pa rin.
Kamot.
Sino may-ari ng aso na yan?
Ay, ang pularat.
<laughs>
May nag-comment daw, ah?
Kularat?
Pularat daw.
Oh, Pularat yun, pularat.
Hindi ang pularat.
Sa amin lang yun dito sa Zamora.
Marami ditong
Pularat kasi.
Usa na si Idol Tata yan.
<laughs> Yung chinilas ko, oh, tanggal na yung gilid. Oh. <clears throat> Kubkubin yung mabuti ha.
Kubkubin na rin.
Mangubkob kayo ng maigi.
Ha?
Para ano, makahuli.
Ito?
Ito may nadaan ng ano.
Yan mga idol, samahan nyo kami sa aming pangunguha ng talangka.
Ito, master?
Oh.
Ah, pangunguha nila ng talangka.
Na.
Ha?
Na ayan. Kuutin mo, nagjacket unta kata.
Ha?
Aron nga inigkuot nimo hindi masakit.
Hindi ko ano, kapanti ang jacket ba?
Nundog man kang master nga anad man ha. Anad yan. Basi lisod yata.
Na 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 na.
Ha? Na ayan?
Oh. Basta ba kot ko tanan niya. Ah, siguro.
Ay, matagal pa yan.
Ano sana yun?
Ano ka?
Tunog yan.
Ha?
Natunog ko.
Tunog ka og?
Kanang kawayan.
Oy. Ta, dito na lang tayo sa ano ta?
Oh.
Sa hindi malalim ta. Hali, marami dito.
Tunog ko mga idol.
Ha? Agoy. Gagingking? Agoy, mga idol. Ayun, tanggal.
Tanggal na mga idol.
Tanggal yung tunok.
Ay, naku.
<laughs> Ha? Wala. Wala yan. Agoy. Malubong man.
Ha?
Malubong. Yung bag ba, mga idol. Malulubong din.
Tang. Ito na ito no.
Oo. Igata mga idol. Lubi.
Babalik ba tayo dito?
Hindi na oy. Doon na tayo lalabas sa palayan. Aagi. Agay.
Uy, oh.
Oh, sige. At tayo yung mga ano,
Diyan lang yan. Pagalitan tayo doon.
Wala nang yung may-ari kasi naanod yan.
Ano sa baha mga idol?
Anod yan sa baha.
Ayan.
Okay. Ah. Ayun, matagal na kayo hindi nakapunta dito gapo no. 1 month na ba? Oo, matagal na mga idol.
Yung last, yung kasama ko.
Nakasama ka dito tano?
Oo, isang beses.
Oo, yung nagkachankok tayo. So yun, maya na lang ulit mga idol pag ando na sa butas, may kubkubi na sila. Ah. Nagkuot-kuot na kayo.
Kuot mga idol.
<laughs> Nagkuot-kuot ng mga master, mga idol. Ayan sila ho. Ayan ho.
Nagpuot-puot na ang mga master. Wala yan? Wala?
Wala. Wala pa mga idol, wala pang huli.
Walang talangka mga idol. Ubos na yata.
Ubos na ni ano? Master.
Master. Ano?
Wala man mga idol.
Wala. Wala mga idol.
Wala, wala, wala.
Ito dito.
Ano? Basig. Pantat na.
Ha?
Dia, dia, dia.
Ha?
Dia.
Na? Oh, talangka lagi.
Ay. Saan ni ba rin? Abi kog talangka, abi kog sipit niya. Kuhol.
<laughs> Daot.
Abi kog sipit.
Ha?
Kuhol pala yun.
Akala niya sipit mga idol, kuhol. Oy.
Ay, kuhol gid. Mga kuhol na nandito.
Ha? <laughs> Baka alimango yung nandyan.
Ah, oo. <laughs> Alimango. Oh, mga kuhol mga idol.
<laughs> Hayaan mo na yan. <laughs> Mga kuhol pa.
Kala ko sipit.
Gapo.
Oh.
Wala na. <laughs> Ay, naku mga idol.
Yan, sayahan yung mga idol.
<laughs>
Mga ano ba?
Masanay din siya mga idol.
Practice ako.
Naabangan ko mga idol yung ano, yung makagat siya. <laughs>
Makagat ba mga idol?
Makagat siya mga idol. Yun yung naabangan ko. <laughs> Idol.
Ay, mga idol.
Yeah.
Kagat dia. Kami lahat. Wala pa kami huli.
Oh, wala pa mga idol, wala pa. Malakas yung tubig ngayon mga idol, oh. Butas siguro yung hose. Oh. Whoop, yeah.
Yan, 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 yan.
Ha? Oh. Oh. Wala?
Wala man.
Kargado tayo ng lakad dito. Walang butas mga idol. May butas man pero ano ba, walang laman.
Walang laman.
Yung iba malalim kasi may mga ugat ng puno. No.
Wala.
Meron?
Wala.
Wala. Tara. Ano, meron yan?
Wala pa rin mga idol. Oh.
<laughs> Wala pa mga idol. Ha?
Ano yan?
Meron?
Hito.
Oh, wala, hito mga idol.
Ito, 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 ito mga idol.
Wala, hito lang yung sadya natin. Hito lang ba po?
Uy, uy, hito.
Hito? Hito talangka.
May hito.
Oh, may hito mga idol. May hito. Teka, teka, teka. Madapa tayo mga boss.
Uy.
Oh, dakpin mo na, siyempre.
Oo.
Ha?
Di apa din sila mo mga idol ba?
Ha? Meron pa?
Di pa ilaw. Oo.
Sige.
Diha ba mga idol oh, hito oh. Oh.
Wala, laki oh.
Ha?
Laki hito.
Malaking hito mga idol.
Uy,
Oh.
Oh.
good oh.
Lo.
Good size mga idol.
Malaking hito.
<laughs> Hey, akin na yung lalagyan. Akin na to.
Malaking hito mga idol.
Akin na to, ha?
Oh. <laughs> Akin na to, ay mo na to.
<laughs> Joke lang mga idol.
Oo, oh. Udara ko na to og kanang kuan.
Oh, sige. Yun. Ayun. Ayun. Napa magha?
Oh, napa so ilawom tingali mga idol. <laughs>
<laughs> Buhay na sa pularata. Oh, wasa nang hito, talangka yun ang sadya eh. Yan. Grabe talaga kamay ni Master mga idol, no? Hmm? Hmm? You know, good size yung hito.
Good size, malaki.
Parang sa tanghaligi lang. <laughs> Baka matibo tayo dito, boss.
Oo, lagi.
Ha?
Maghinay ka.
Ay, nako mga idol. Nakahito si Master mga idol.
Nakahito siya mga idol. Isa.
Ikaw?
Ako wala.
Ha?
Wala.
<laughs> Di.
Nakilang maka meron dito.
Dapat makahuli ka.
Oo. Dapat makahuli ako mga idol.
Kasi ano, bakit?
Ha? Sige, akin yung channel.
<laughs> Okay. Okay lang yan eh. Ano mo yan kung wala. Importante mga idol, gumagawa kami ng ano, adventure.
Tama, pasayaw ko kayo mga idol ba?
May huli yung isa mga idol, sa lahat na yan, kasama kami. O, di ba?
Isa kayo, isa eh.
Oo. Isang grupo kami.
Ah, si Master pa ano mo?
Hindi yan marunong. <laughs> Bruno! Yun, umiiyak yung aso ni Master mga idol. Ano ta? Meron?
Nga naman yung mga butas dito, mga dami magkuhol, oh, makuha.
<laughs>
Kuhol yung ano, laman.
Bruno! Grabe po yun na si Master, nakahito. Talangka yung sadya namin mga idol, oh. Haba ng hito, oh. Haba yan. Oo. Malaki yan. Kaysa ikumpara nyo dun sa malinaw na sapa na pinupuntahan namin sa Katong, maliliit.
Ano yan?
Native. Native. Ito, native din to, kaso malaki. <laughs> Malaking native. Ay, madilim kayo dito. Abe? Ah, hindi pala. Kasi nasa ilalim mga idol, oh. Ayun, oh. Oh. Bruno!
Ano man?
Di nyo ni kuhaan sa og tunok. Brun?
Di na di.
Ayun na yung aso.
Bruno.
Asa man ni siya gikan nga nagtabok-tabok naman siya.
Si kuan yan. Dustin.
Dustin na si Bruno yan.
Bruno. Yun, shout out sa'yo, Dustin.
Di ba dito may sa pikas agi unsa na basa lagi?
Dito kahoy karon na.
Ay, Bruno.
Tumungtong yan.
Tumungtong mga idol. Tumungtong sa kahoy ba natumba?
Mga kuhol ba? Hinay tayo na may kuhol sa bangag ba?
May kuhol lagi. Hinay kayo. Hinay ta kay nay kuhol ta.
Kuan dire.
Ha?
May ano ba?
May talangka.
Dakumo.
<laughs> Kain na.
Talangka ba mga idol?
Uy, okay na yan.
May talangka mga idol.
Okay na yan mga idol. Oh. Oh, birahin mo muna, birahin. Birahin.
Yan mga idol.
Mga idol.
Talangka.
Talangkang mga idol. Lapo, kuha sa nagtibo be.
Ah, baka maano tayo, tusok. Maawa ka naman. Ah, natagam na ako niyan.
Sakit yan.
Sakit yan, oy. Hindi yan basta-basta. Sabi pa doon sa natibo ako, OA daw ako.
Hindi
Eh, kayo nga, sana, kayo sana matibo, sana.
Oh,
Para kayo naman yung sasabihin OE.
O ibitaw. Hindi kay kamatay niyo mga idol.
<laughs> OE daw.
Agay agay ko no.
Nata? Ago.
Uy,
Ayun, kuto-kuto mga idol. Laki ng hito.
Lisod kayo ng mga tibo eh.
Oh, lisod mga idol eh. Pahinga kami noon mga halapit sa isang oras mga idol. Kasi wala, nangangalay na yung ano ko. <clears throat> Hindi basta-basta yung hito. Huwag yung sabihin OE. Kasi hindi pwede.
May isa ko mga idol.
<laughs> Walang boses.
Da.
Oh, open, open, open it, open it.
Usa, may isa na. Oh, oh, oh.
Yun. Hindi niya napakita talaga yung talangka mga idol. Kasi inilagay niya lagi. Ano?
Dade.
<laughs> Nakahuli si tata mga idol.
May isa na mga
Maliit. Babae pa.
Hindi, laki yun.
<laughs> Ha?
Lalaki yun.
Lalaki yun?
Oh.
Mga idol. Peace mga idol, peace. Sa mga negative ko dyan, peace.
<laughs>
Kaya nga hindi na ako magpapakita dito oh.
Hindi kayo magpakita.
Hindi na ako mapakita sa video kasi maraming nagmamahal sa akin.
Mahal yan.
<clears throat> Maraming nagmamahal. Lagi akong ano. Yon. Bruno! Bruno!
Para tunahan, Bruno.
Yan, tatlo na. Tatlo nang nilalang nandito sa net. Sana makahuli pa si Master ng dalag. Sarap to prito. La, la. Sarap to prito. La. La.
Dabang no.
Naalagi.
Di dabang lagi.
Oh, diri. Unsa man to?
Isda to.
Agamay man noon. Aga, alimatok mga idol, oh, maliit oh. Huh? Alimatok oh. Maliit.
Di siya mapugnitan Hindi mapugnitan mga idol.
Grabe yan ang delikado papunta sa puwit. Yan oh.
Grabe. Yeah.
Yan oh.
Yeah.
Sabi nila magdala ka daw ng asin.
Ah.
<laughs> Sabon, sabon.
Grabe mga idol. Eh, mahilis yung sabon.
<laughs>
Ito mga idol. Diha din tabang no.
Pero gamay. Gamay yun. Parang ulang to po. Ulang.
Lagi.
Kasi ba tanaw pakita?
Naisibat? Ay, sibat.
Naisda lagi.
Naisda ta?
Ano adon?
Ha? Naisda? Eh, nakaisda mo larat
No datang. Datang ngono.
Nakaisda.
Ayaw,
Ay, ta, basig ito na ta si Ramon na ta.
Pangari, pangari. Pangari na.
Unsa man ni?
Hito lagi.
Ha?
Hito. Nakunitan lagi mo. Nakunitan mo. Oh, paghinay ha, paghinay.
Kupti yun.
Ay!
Ay, kabuang.
Bullfrog.
Oh, dali to. Dali to.
Dali mo.
Ha?
Dali.
Mukaon makakana.
Isa raman.
Oh, mukaon ko siya mga idol, mukaon ko siya.
Ha?
Ayo. Dali
Mukaon.
Kaon mo?
to.
Oh.
Ha?
Ikaw.
Mukaon makaka. Oh, sige.
Oh. Sige, dali to. Makain lagi to.
Oh.
Makain man pero isa lang.
Eh.
Uy, uy.
Ayan.
Makabuhi.
Kala ko hito.
Ito tatang oh, grabe tatang eh.
Agoy.
Ha, abi na ho ito.
<laughs> Oh, buksan mo muna ko po.
Grabe mga idol oh. Oh, ito sige yan oh.
Oh.
Oh, ayan.
Abi ko gito.
Bullfrog mga idol oh.
Akala ko at abi ko buwan.
Oh, klase-klase na.
Abi ko gito.
Ha? Abi ko isda kadangog mo lagi.
Wala ka kulba ita?
First time ko, ha?
Kulbaan.
Ha?
Di kulbaan ang laki.
<laughs> Sigang mata.
Isikaran man pod.
<laughs>
Dito ba?
Ha?
Napay butas dito.
Napay butas? Ayan nakahuli.
Kulbaan laki.
Ha?
Kulbaan.
Kulbaan siya. <laughs> Kulba?
Abi ko dito ba matinok ko, matinik.
Matinok.
Mga idol, oh.
Ito na huli mga idol oh.
Dala yun mga idol, kung ano mahuli namin dito.
Ano bagaga?
Ayan, lalim dito mga idol.
Oh, ay ay. Ay ay.
Ha?
Ayan mga idol, malalim.
Kabuhi.
Ha?
Kabuhi.
Meron?
Oh.
Teka, mabasa ako.
Sus, kabuhi kita.
<laughs> Naaga ko?
Sige, sige, sige. Sige. Dako kayo eh.
Uy.
Na.
Ha?
Wa na, dako ay kabuhi dari, kulikot.
What?
Dako ay. Ito.
Sayang yun.
Dara?
Ha?
Ikat bangag.
Ha? Good. Ayun mga idol, mahito na naman.
Agay. Agoy nakalampot na po. Kabuhi yapon.
Ano po ito, boy? Ay, sayang.
Oh.
Sayang.
Dako ato eh.
Hmm?
Dako.
Malaki sana?
Oh.
Sayang mga idol, mahito sana.
Daghan bangag eh. Nana po ingon. Nana po ingon diha. Da grabe dami ag bangag.
Kasi gibalik are.
Di ah, dami ag sudlahan na dere.
Sayang.
Sus.
Sus.
Naa pa ingon diha.
Sayang nga to, putuhon ang dato.
Buar ba?
Hmm?
Gunitan hugo oh. Palit mo kukok.
Sayang.
Asa na sa to?
Ang, uy, ang inyong sundang.
Di ba ito ba? Asa pa ingon?
Aw. Ang imong barata.
Dara.
Ito eh.
Dako ito inati, kung dako inani.
Dako pa ana.
Ago, sayang. Tana to dito ko po.
Sus, may nasibatan pagdali dare.
Dagdagan sana to. Ha?
Nasibatan pagdali ba?
Dahil lawa man dito, tata nagnamuok.
Meron di sibatan bangag. Laom.
Ayun, idol.
Man. Nalagi ang ito ng ito.
Sayang yung hito.
Ya ka ba?
Kawala.
Ya ka. Ini bang ito mo.
Wa man.
Ay.
Ah.
Na, oh dia nakuha na.
Sige.
Wa ay.
Nasibat ay. Sibat man eh.
Na, dara man taman.
Ah.
Hmm?
Dira taman.
Wala na?
Wa.
Daran po di ay.
Hmm.
Iba. Aba, ini ah, grabe ka ba?
Dako pa ni ko po.
Oh.
Kaya nga to no.
Kaya nga to eh.
Laki pa daw dito mga idol oh. Hito.
Sayang yung mga idol.
Sayang.
Ito ni master ba?
Hito.
Buang na ba?
Hmm?
Languang kayo bangag.
Wala eh, kuan.
Ta, pag inay ng mata na mata. Mamay kinutkutan diya ka po oh. Ha?
May bangali, di man bangag.
Ha?
Di ito oh. Laki yan. Ito. Oh. <laughs> May bangag oh. Ay, gano'n, kahit kapag ko.
May bangag ko siya. Ah. So ano to sa ubos gapo?
Ito, ito gapo.
Gapo no? Daga na yun doon. Dustin!
Dustin oh.
Bruno! Siguro na dito Bruno. Brunex!
Siguro yung rin ko ba?
Ha?
Kaya nang rin ko.
Wa paguro kay nakakuha man ta. Wa makagito boy. Hmm? Yeah. Iya. Ha? Yeah. Nakakadako pra ba ko diya sa una ko po?
Pujo lagi.
<laughs> Huwag ka nang dong, ka na. Sabi ko ra na kay pagkapo. Makahinom dong.
Awang ay tang.
Tang, tako. Dali tang. Tako ko na kay kawang tang. Ha? Nakita ko po? Ay, makasod na ron.
So, ito bilang makasod basta kay na bara.
Aw. Barahin yan. Kutkutin, kubkubin.
Na. Oh. Babaw, kana babaw. Kana babaw tang.
Kini.
Oh, kana na dia.
Ah. Ah, kanang babaw?
Oh.
Basig na na kuan.
Di dako kang awang awang
Na, kubkubin mga idol.
Awang daw mga idol.
Hmm?
Silang tanong ko.
Ha?
Silang tanong ko.
Tay? Uy.
Man. Na. Dako kayo kayo. Ambil sa bara ba. Na lagi na. Kalugsong ang bangag kana.
Wa na may bangag.
Kalugsong, kalugsong. Gani. Na lagi dako kayo sa banga. Wa ka.
Ano, tuslok-tuslok ka, ug asa humok.
Kuanan na dito na.
Hmm?
Kuanan na kalit ganiya.
Ayan mga idol. Nangubkob sila. Bini-bini sa aking pagtulog.
Kiri ko tabi. Kuan mo tak ba.
Ah.
Luwag ba?
Hmm?
Luwag ba nga?
Ano na?
Mga gaja.
Oh na.
Meron ba awang na ako? Dire. Oh.
Ngayon ko na rin talaga kuha.
Meron na awang na ha.
Okay, okay. Agay.
Sa, tuwa na lagi.
Kurata na oy. Agay. Good. Agay, adto pamaak ha.
Ay.
Ay pamaak ha.
Lagi.
Agay.
Na.
Ah, ha? Agay, agay.
Oh, oh. Oh. Oy, naman lagi tao.
Ay!
Oh, oh.
Oh, busog ang maakay.
Oh, ayan mga idol.
Oh, nakuha.
Oh.
Sabi wala.
Na lagi.
Dako, dako.
Dako lagi. Gunit mo, wag mo nang lugakin.
Ha?
Wag mong lugakin.
Di mamaak man.
Ay, ayo pa.
Ha?
Hindi yan kamatayang paak.
Sakit oy, sakit oy.
Sige.
Pinawisan ako mga idol kasi ano ba, ang ulo ko Masakit.
Labad. Masakit ko ng ulo ni Master mga idol. Uwi na lang tayo.
Hindi, ito sa nang kunan.
Ha? Kunan pa to?
Okay.
Sakit man kayo ng ulo.
Ito sa kunan.
Agoy.
Agoy.
Bawas ko.
Nadaot mo na mga idol.
Ah, namaak.
Ay,
Agoy. Ay, ay, ay. Ayan.
Diretso na, takot sa kagat.
Sakit? Kuko ba yan? Oh, kuko pa.
Ayan.
Sakit ko no mga idol. Magsanay ka na tang.
Sanay ka. Kasi mag ano ka na, mangunguha ka na.
Ano ba? Ganito.
Yon mga idol, lipat kami. Sakit na mga kang awang ta eh. Yung iba nagba-vlog, hindi nila papakita na nasaktan sila. <laughs> So sa totoo niyan, masakit, dudugo nga eh.
Hindi masakit.
Ha?
Masakit yan, oy.
Unsa man, padayon pa tagwa po? Laban mo kay mo. Pwede naman eh. Ha?
Okay na yan.
Oo. Huwag nating pilitin.
Oo.
Gwapo? Magstorya ko ariya. Ha? So yun mga idol, sana rinig ninyo kay Master mga idol. Masakit yung ulo niya, labad ba? Para daw hilantanin siya. So sabi ko, uwi na lang tayo, huwag natin pilitin. Kasi mga idol, pag ano, si Tata yung mangunguha, tsaka ako, wala.
Hindi pa sanay, hindi pa sanay.
Oh, di kami sanay.
Oo.
So, yun. Sabi ko, atin na tong tatapusin. So, ito yung mga huli mga idol. Dito lang muna, hindi namin pipilitin mga idol kasi yung ano ni Master eh masakit pa.
Nababasa yung ano, lawas niya.
Yung talangka dito mga idol ay lima, apat. Apat lang, tapos isang bullfrog, tsaka isang hito.
Hito.
Okay na din yan oy.
Okay na to mga idol.
Ayan mga idol oh. Masakit yung ulo niya.
Yung ulo mga idol, parang lalagnatin ko ba?
Painumin. Painumin muna namin ng paracetamol mga idol sa ano. Kailangan ipahinga yan mga idol, baka ano kung baka basta mga idol kailangan yung health natin no bago ang lahat. So yun. At
Oh, bara.
Mga idol, dito lang kami mga idol kasi Ang ulo ba?
tingnan yung mukha niya mga idol.
Gipaningot, gipaningot.
Dito ka. Dito ka gwapo kasi ano, mangitngit yan.
Masakit ang ulo ko mga idol. Dito ba?
Yan, gipaningot.
Daan na ito dito sa ano?
Panglambat na to.
Masakit yung dito na ako ba?
Oo.
Pero ano, subukan lang ako mga idol ba para doon makaano ba, ka-upload niya.
Naka-upload si Tata.
Naka-upload ako mga idol. Yun, Oo.
Naka-upload si Tata mga idol ba?
At ano?
So yun.
Ito yun.
Maraming salamat.
Maraming salamat. At ano?
Abangan yung mga adventure namin mga idol.
Oo. Oo.
Yan na lang muna mga idol talaga.
Ito lang muna. Pero okay na to. May Ito, akin to.
Pangulam ni Tata.
Oo, oh, imo na to. Kasi akin naman ang kanina.
Yun. Oh, yung ano ba? Yung panglalambat namin mga idol.
Yun mga idol. Ay pahinga yan ng lawas ko mga idol kasi ano ba? Bugat ang ano, ulo ko. Kasi may labad, masakit ba?
So yun, maraming salamat mga idol sa panonood nyo sa mga bawat videos namin.
Yun.
Yun, maraming salamat.
Maraming salamat mga idol.
God bless. Ingat.
Bye-bye.
Bye-bye.